Kinailangang bumalik ni Carmela sa Dubai para sa isang malaking assignment kahit labag iyon sa kanyang kalooban. Ayaw na niyang balikan ang alaala ng nakaraan at ayaw na niyang mag-krus muli ang mga landas nila ng taong ginusto niyang kalimutan sa loob ng 6 na taon. Ngunit maliit nga pala talaga ang mundo. Muli silang nagkita ni Ahmir Nasser, ang kanyang dating boss. Taglay pa rin nito ang mga katangiang kinabaliwan niya noon. Kung may nagbago man dito ay ang pagiging insistent nito na mapalapit sa kanya. Nakakatunaw ang mga titig ni Ahmir. Nakakalusaw ng puso ang matatamis nitong salita. Ngunit hindi siya dapat magpadala dahil baka mawala sa kanya si Miko, ang kanyang anak na carbon copy ni Ahmir. Pero nakatakda na nga yatang maging magulo ang buhay na pinipilit niyang maging tahimik. Gustong magpakaama ni Ahmir kay Miko. Gusto nitong kuhanin ang bata, pero hindi siya. Dobleng sakit para sa kanya ang malamang hindi siya kayang tanggapin ni Ahmir, kundi si Miko lamang. Why me? Tanong ni Carmela nang ianunsyo ng kanyang immediate boss na si Missy na siya ang mag-handle ng anito'y isa sa mga pinakamalaking project ng kanilang kumpanya. Si Missy rin ang pinaka-close niyang kaibigan sa ahensya. Anak ito ng president ng kumpanya. And why not? Balik tanong ni Missy. You're the best senior staff this agency has. Besides, galing ka na sa Dubai. Ikaw ang pinaka-eligible na magpunta roon. We must be thankful na sa dinami-rami ng mga event companies, aba eh, akalain ba naman nating ang Events Unlimited ang mapili nila? At saka, hindi naman ito ang unang overseas assignment mo. You've been to Singapore and Thailand. The bride Ally is my close friend way back in college. Napakaswerte ng babaeng yun, nakatisod ng bilyonaryong Emirati. Napalunok si Carmela. Hindi niya pinansin ang mga positive side comments ng iba pang staff na nasa conference room. Hindi niya napigilan ang pagguhit ng kirot sa kanyang dibdib. How could others be so lucky in love? Samantalang siya.
Your visit visa will be prioritized this week. Ally wants you there by the middle of this month. I haven't accepted the offer yet, Missy. Paano ang anak ko? She needed to make as many excuses as possible. Missy smiled dryly. Lame excuse, dear. As the managing director and your immediate boss, I am personally assigning you to handle this project. Tumayo ito at hinarap ang iba pang staff. This meeting is adjourned. Anito bago siya nilingon. To my office, Carms. Pinalipas muna niya ang ilang sandali bago sumunod sa opisina ni Missy. She knew her too well. Kapag sinabi nito ay hindi na mababali. Samantalang isinumpa na niya sa sariling hinding-hindi na muling tutuntong sa Dubai. Paano kaya niya ito tatanggihan? She only had high hopes na mapakiusapan si Missy na iba na lang ang ipadala nito roon. Nakasandal si Missy sa swivel chair habang nilalaro ang sign pen sa kamay nito nang pumasok siya sa opisina nito. Iminuwestra nitong maupo siya sa guest chair sa harap ng desk. Missy, baka naman pwede mo pang mabago ang desisyon mo. Dumiretso ito ng upo. Kung gaano kaseryoso ang ekspresyon nito ay ganoon din kaseryoso ang tono. Kahit hindi mo aminin, alam ko ang dahilan kung bakit ayaw mong pumunta sa Dubai. Yun naman pala eh. Just try to understand me, please. Nang maging close sila ni Missy ay naikwento niya ng buong buo kung bakit ayaw na niyang bumalik sa Dubai. I never thought you're that crazy na hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaka-move on. Come on, Carms. Ang tagal na nun. Huwag ka nang bitter. Hindi ako bitter. Basta ayoko na lang bumalik doon. You are scared na makikita mo uli siya doon? Hindi siya sumagot dahil tila may bumara sa kanyang lalamunan. Umiling siya. It's not that. Then why? Tumayo si Missy at kinumpas ang mga kamay sa ere. Don't lose this chance, Carms. You are next in line to me. Alam mo naman siguro na before the year ends, magkakaroon na tayo ng satellite office sa Hong Kong. You'll be promoted, take over my place here because I'll be managing Hong Kong office. Muli itong naupo. She leaned closer to her.
And how about the 200,000 peso bonus after the event, apart from the 100% additional monthly salary for 3 months? At wala kang gagastusin even a single dirham while you are there. All expense paid ang travel mo. Ally has a unit in one of the apartment buildings in Jumeirah Lake Towers. Can you just imagine how special the treatment will be? Napaisip si Carmela. Not bad. Malaking halaga ang 200,000 piso, pati na ang 3 buwang additional na sweldo. But that was not enough to convince her. May hesitation pa rin siya. Si Miko kasi. Miko will be fine with your mom. Kung gusto mo naman, isama mo siya. Pati ang mommy mo. I can arrange for their tourist visas as well. No! Scared that his dad may see him? Missy. Come on, Carmela. Noon ko pa sinasabi sa'yo na kung ipinaalam mo sa tatay ng anak mo na may gwapito siyang anak sa'yo, siguradong milyonarya ka na ngayon. As if naman hindi mo alam ang kwento ko. I know, but you did not dare tell Miko's father about him. Si Miko na lang ang meron ako. Ayoko siyang mawala. Hindi mo naman ibibigay. You just have to let him know that he has an awesome kid. Be practical. You didn't need to work harder for Miko's future. No way. When I left Dubai 6 years ago, sinabi ko na sa sarili ko na kakayanin kong mag-isa kasabay ng pangakong hindi na ako babalik doon. Tapos pinipilit mo ako ngayon? My goodness! 6 years na yon. For all you know, baka ni hindi ka na nga sumasagi sa isip ni... Ano nga bang pangalan ng Emirating yun? Amir. The sound of his name always made her feel anxious, bagay na kinaiinisan niya sa sarili. Missy teased her. Hindi mo pa rin talaga nakakalimutan. Nagbablush ka pa rin kapag nababanggit ang name niya. It only goes to show that you still care for him. That may be the reason why you are refusing the project. Hindi dahil ayaw mong bumalik ang alaala ng nakaraan, kundi dahil natatakot kang kapag nagkita uli kayo ni Amir ay ma-fall ka uli sa kanya.
I don't see any reason for coming back to Dubai. You have a reason to go back now. And if I have to beg you, gagawin ko. Bakit hindi na lang ikaw? I have two major reasons. First, I have to fly to Hong Kong next month para i-finalize ang pag-renovate ng satellite office natin doon. Binigyan ako ng deadline ni Daddy. Second, I know how moody Alay is. Alam kong mahaba ang pasensya mo kaya you can handle her. Alam mo namang maldita rin ako kaya baka mag-end up lang into nothing ang malaking account na ito. At least, Alay took our friendship into consideration when she chose us. She wanted me to be there but I could not cancel my Hong Kong trip. Super rich ang magiging asawa niya and the budget for the wedding is unbelievable. I already gave her your profile and she instantly liked you. So now, yung sinabi kong 200,000 incentive after the event, gagawin ko ng 300. Plus, papalitan ko na ang service car mo pagbalik mo. You can say goodbye to your old Toyota model and you'll say hello to a brand new car. Napanganga siya. Deal? Same old Missy. She would be stupid to say no to such a tempting offer. Deal. Ipapaayos ko na bukas ang visa mo. Ipapa-arrange ko na ang air ticket mo through Emirates Airlines, business class. How's that? Ngiting-ngiti ito. Kahit economy na lang. Lumapad ang ngiti ni Missy. No, you deserve the best. Agad itong nagdial sa intercom.
Dorothy, confirm the booking with Emirates Airlines for Carmela. Make sure she'll be comfortable in the best window seat.
Hindi na nito hinintay na sumagot ang kausap na sekretarya. Sabi mo confirm. Ibig sabihin, nabook na ni Dorothy? Just this morning, I told her to book a fare bago tayo nag-meeting. That was how confident Missy was. Sure na sure ka na papayag ako, ha? I just told myself I would do anything para mapapayag ka. Promise, hindi ka magsisisi.
Ano pa nga bang magagawa niya? Ito na nga siguro ang tamang panahon para tuldukan niya ang nakaraan. Tama si Missy. For practical reasons, walang dahilan para tanggihan niya ang magandang alok. Isa pang punto kung saan tama si Missy. Paniguradong hindi man lang siya sumagi sa isip ni Ahmir sa loob ng 6 na taong nagdaan. So walang dahilan para hindi siya bumalik sa Dubai. Hindi siya dapat magpatalo sa emosyon na matagal nang lumamon sa kanyang pagkatao. Ngunit ano nga kaya kung malaman ni Ahmir na nagbunga ang minsang pagkalimot nila? Ipinilig niya ang ulo. Ayaw niyang guluhin ang buhay nito. Kaya nga pinili na lang niyang lumayo at huwag ipaalam dito ang kanyang kalagayan noon. Habang nasa gitna ng traffic sa EDSA, hindi maiwasan ni Carmela na bumalik sa alaala ang unang pagtungtong niya sa Dubai. She went there on a tourist visa. Inisponsor siya ng kanyang pinsang si Margie. Nagtungo siya roon dahil gusto siyang i-console nito makaraang ma-heartbroken siya sa kanyang first love at boyfriend for 4 years. Hanggang sa nakumbinsi siya ni Margie na subukang mag-apply ng trabaho roon. Madali siyang natanggap bilang executive assistant ng may-ari ng Maximum Mobile Care. Bumalik lang siya sa Pilipinas para mag-exit at mag-resign formally sa pinapasukang advertising agency. There she met Ahmir, the son of the owner who joined the company 3 months after she joined. Dahil nagkasakit si Muhammad, ang ama nito, si Ahmir ang pumalit sa pwesto mula sa pagiging commercial managing director ng chain of hotels and restaurants ng mayamang angkan ng mga ito sa pagiging CEO ng Maximum Telecom. Ahmir took the breath away of every single female staff of the company. He was every inch a handsome man. Una pa man, aminado na siyang nabihag nito ang kanyang puso. She had never felt the same feeling with her ex-boyfriend na kung saan iniyakan niya ng sobra nang lokohin siya nito. Bagamat nakasuot ito ng kandura palagi, hindi pa rin naitago niyon ang angkin nitong kagwapuhan. Ngunit inilihim niya ang pagtinging iyon. Seryoso si Ahmir. Nang unang araw ng pagpasok nito ay sinabi agad nito ang mga katagang "I don't mix business with pleasure." Sinabi rin nito sa kanya na naaanoy ito sa mga babaeng nagpapakita ng motibo sa lalaki.
Dalawang sekretarya na raw nito ang napatalsik dahil sa tahasang pagfi-flirt dito. She took those words as a clear warning na dapat ay alam niya ang kanyang limitasyon at katayuan bilang executive assistant nito. Kaya naman ingat na ingat siyang mahalata nito ang kanyang nararamdaman. Dahil na rin siguro sa naging kampante ang lalaki sa kanya, naging maganda ang working relationship nila sa pagdaan ng mga araw, linggo at buwan. Napaka-workaholic nito at nahawa siya sa kasipagan nito. She performed not only a secretarial job. Naging partner na rin siya nito sa pagpo-purchase ng mga mobile accessories sa international business partners ng kumpanya. Kapag dumadalo ang binata sa mga exhibits sa kung saan-saang bansa, nag-uusap sila palagi sa Skype. Her secret feelings for him grew as days passed by. Hindi lamang pisikal na aspeto ang hinangaan niya, kundi ang determinasyon nitong mapalago ang negosyo. Sa loob ng mahigit isang taon ay nakapagtayo sila ng dagdag na 5 retail outlets. It was purely business for almost 1 year and a half until one night, nang mapagsolo sila sa opisina, bigla na lang siya nitong hinalikan. She felt she was about to die that moment. Ang bagay na pinapantasya lang niya ay naganap. That kiss was the sweetest kiss she ever tasted, but the words he uttered hurt her the most. "This is the silliest thing I ever made in my whole life," anito nang mahimasmasan. "Forget this ever happened, and I don't want anyone to know about this, or else you will know the consequences." Tila may pagbabantang sabi nito. "Besides, you should have stopped me and not kissed me back." Para siyang pinagsukluban ng langit at lupa sa sinabing iyon ni Ahmir. Siya pa ang lumalabas na may kasalanan. Krimen ba ang suklian ang halik nito? Anong konsekwensya ang tinutukoy nito kung sakaling ipagkalat niya na hinalikan siya nito? Hindi naman siya baliw para gawin yun dahil alam niyang walang maniniwala. Bago pa siya nakapagsalita ay tinalikuran na siya nito. Magmula noon ay nagbago na ang pakitungo ni Ahmir sa kanya. Obviously, he wanted to put barrier between them. Harap-harapan nitong pinaramdam sa kanya ang agwat ng katayuan nila. Kung dati-rati ay hindi ito nag-uutos sa kanya ng mga personal na bagay gaya ng pagpapabook ng restaurants kapag may date ito, noong mga huling araw ay siya na ang pinagagawa nito, bagay na nagdudulot ng matinding kirot sa kanyang puso.
Kaya para maibsan ang sakit na nararamdaman, pinilit niyang umakto ng normal. Nakikipagkwentuhan siya sa mga staff at sumasamang lumabas kapag weekends. But the agony did not stop there. Hindi pa rin niya maintindihan kung bakit kailangang magbago ang lahat dahil lamang sa pinapantasya niyang halik nito. Ang masaklap pa, kung dati-rati ay hindi siya nito pinapagalitan, pagkatapos ng mga nangyari sa kanila ay lagi na lang mainit ang ulo nito kahit wala namang matinding dahilan. Gaya na lamang ng minsang madelay ang shipment ng mga produktong inaasahan nila mula China. "You're not doing your job!" Bulyaw nito. "How come you did not anticipate this? We need those accessories urgently, and yet you told the China office to send them through sea cargo?" Hindi na siya nangatwiran para hindi na humaba pa ang usapan. Kapag sinabi niyang ang purchase manager ang nagdesisyon niyon, siya pa rin ang may kasalanan. "Sorry," mahina niyang sabi. Palaging iyon na lang ang sinasabi niya. Marahil kung nagsorry siya sa pagganti sa halik nito, baka sakaling hindi siya nito tinatrato ng ganoon ngayon. "Call the China office. Tell them to send 10 pieces per SKU of our orders not later than tomorrow morning via air cargo. I want them in the main branch as soon as possible. Understood?" Tumango siya. Hindi na niya kayang magsalita dahil siguradong pipiyok siya dahil sa pinipigilang luha. Bago pa ito muling sumigaw ay tinalikuran na niya ito dahil nagiinit na ang sulok ng kanyang mga mata. "Mommy!" Napukaw ng matinis na boses ni Miko ang daloy ng alaala ni Carmela. Hindi niya halos namalayan na nasa tapat na siya ng gate nila. Agad na binuksan ni Aling Minerva, ang kanyang ina, ang gate habang si Miko ay nanghahaba ang leeg para silipin siya. Kumaway siya sa anak at sinenyasan na huwag sasalubong habang pinapasok niya ang sasakyan sa garahe. Agad na tumakbo si Miko palapit sa kanya nang mapatay na niya ang makina ng kotse. Sabik din niyang sinalubong ang anak.
She hugged and kissed him. "How's my baby boy? Good?" "Opo!" Ngumiti siya. Paano ba naman niya makakalimutan si Ahmir, gayong lahat ng facial features nito ay nakuha ni Miko? Ang deep-set eyes, makapal na kilay, tan na kulay. His mustache was always neatly maintained. Lahat ay nakuha ni Miko kay Ahmir. Pati ang mannerism nitong pagkagat sa ibabang labi kapag nag-iisip ay nakuha nito sa Emirating ama. Natatandaan pa niya kung paano niya lihim na sinusulyapan si Ahmir noon habang nagmi-meeting sila. She liked his mannerism of biting his lower lip. Gustong-gusto rin niyang tinitingnan ang lalaki kapag inaayos nito ang gutra sa ulo. Ang gutra ay ang headdress ng mga lalaking Arabo. Ahmir was a westernized United Arab Emirates local. Sa Amerika ito nagtapos ng kolehiyo kaya fluent sa English. Gayunman, palagi itong nakasuot ng kandura at gutra sa opisina bilang pagsunod sa kultura ng Arabo. "Mommy, you have pasalubong?" Tanong ni Miko habang hila-hila ang kanyang kamay. Gusto niyang mapahiya na inokupa na naman ni Ahmir ang kanyang utak sa saglit na panahon. Yumuko siya at ginulo ang buhok ng anak. "Tomorrow is Saturday. Pareho tayong walang pasok. I'll just treat you out. Busy si Mommy the whole day eh. I forgot to buy you something." "Okay po." "Good boy ka ba sa school today?" "Opo!" Itinaas nito ang kamay at ipinakita ang tatlong star marks sa likod ng palad. "Wow! Eh deserving naman pala talaga ng pasalubong." She kissed Miko on both cheeks. "Galing talaga ng baby boy ko." Nakangiting lumapit si Aling Minerva. "Kaya nga ipinagluto ko siya ng favorite niyang ulam, fried chicken and chop suey." Tumalikod na ang ina. "Sumunod na kayong mag-ina. Ipinahanda ko na kay Simang ang mesa." Isa pang mahigpit na yakap at sunod-sunod na halik ang ginawa niya kay Miko. She would surely miss her little boy. Hindi muna niya sasabihin dito na aalis siya dahil alam niyang malulungkot ito. The longest time that she was away from him was 2 weeks. Sa loob ng 2 linggong iyon, araw-araw niya itong kinakausap sa telepono at Skype. She had mixed emotions. Muli siyang yayapak sa Dubai.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.